Pilong patago-tago.
Okay, ano kaya ang palaging ginagawa ni Pilo?
Patago!
Okay, tingnan natin sa kwento.
Tinatago niya po dito.
Opo. So, ang ating kwento ngayon ay si Pilong Patago-Tago.
Patago, tago.
Ito ay kwento ni Christine Canyon. Canyon o Canon? Guhit ni Leo Alvaro.
Leo.
Leo. Drawing daw ni Leo. Okay. Pero ibang Leo yon, hindi Leo Jago, kundi Leo Alvaro.
Leo. Jago. Alvaro.
Okay.
Alvaro. Iba na pala
Ayan.
Ay, alam ko na po yan, madam.
Okay.
Ay, alam na po namin.
Pilo! Pilo! Saan ka ba nagtatago?
Ayun po siya. Ayun po siya.
Pilo! Pilo! Pumasok ka na sa bahay. Maligo ka na, anak. Kanina ka pa naglalaro sa labas.
Ayun po siya, madam.
Sino kaya ang nagsasalita?
Ayun po siya. Nanay!
Okay, tama. Nanay niya. Saan kaya siya pumunta?
Hinahanap po siya. Nagtago!
O, tingnan natin kung totoong nagtago. Bulaga! Nay, di niyo alam, nandito lang ako. Nakatayo ako ng tuwid sa likod ng poste. Huh? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tawa ng tawa si Pilo, ano? Ayun o, laki ng bibig ni Pilo. Ha?
Nasa
Okay. Pilo! Pilo!
Ayun po siya, madam.
Pilo!
Ayun po. Ayun po siya.
Saan ka ba naroon?
Nasa po siya. Nasa Nasa picture po.
Pilo! Pilo! No? Gutom na ang alagang isda mo. Halika. Pilo, pakainin mo. Pakainin mo na ito. Papasok na ako sa opisina.
Ayun po siya, oh.
Sino kaya yung nagsalita?
Tatay!
Tatay naman niya.
Ayun po siya, madam, ah.
At saan kaya siya nagtatago?
Sa pipicture ho. Opo.
Bulaga! Tay, di po ninyo ako nakita, no? Nandito lang po ako sa ituktok ng aparador. Ha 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 ha. No, tawa siya ng tawa.
Tapos po sa manika po. Hello.
Pilo! Pilo!
Ayun po siya! Ate niya po yun. Ate niya po.
Saan ka na naman nagsuot?
Ayun po siya.
Lumabas ka na! Malamig na ang tanghalian mo.
Ayun po siya.
Kanina pa to nakahain sa mesa. Sino kaya siya?
Ayun po. Ate niya po! Ate niya po.
O, tingnan natin kung ate nga niya. Bulaga! Ate Bebe, hindi mo ako nakita, no?